Mga kaganapan dito sa Boracay Island, Philippines as of December twenty-six of twenty twenty-three. Ayon nga po sa datos ng Malay Boracay Tourism Office, nasa seventy-one thousand seven hundred forty-seven na po ang mga turistang dumating dito sa Boracay Island from December one to December fifteen. At mga ka-islanders, ang inyong natutunghayan ngayon ay currently na update dito sa Boracay Island, Philippines as of December twenty-six of twenty twenty-three at grabe, lumolobo na po ang ating mga turista dito na kasalukuyan ay nagbabakasyon sa isla ng Paraiso, ang Boracay Island. At dahil nga po sa malapit na ang bagong taon, asahan pa po ang mga pagdagsa at pagdating ng ating mga turista dito sa Boracay Island para i-celebrate ang kanilang bagong taon dito sa Boracay Island. At live na live dito sa Boracay Island, Philippines, ako po ang inyong D O T accredited tour guide. My name is Jamil at magkita-kita po tayo dito at please enjoy your stay here dito sa Boracay Island. Paalam!